Hindi imposibleng bumalik ang Pilipinas sa Rome Statute ilang taon matapos pangunahan ng nagdaang Duterte administration ang pagkalas dito. Plano ng Department of Justice na maglalatag ng briefer kay Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay options sakaling maglabas ng warrant ang International Criminal Court laban sa ating mga mamamayan. Ayon kay House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre, ibig lang sabihin nito na hindi sarado ang isip ng Malacanang at nakikinig sa magkakaibang opinyon sa partisipasyon ng bansa sa I C C. Sabi ni Acidre, patunay din ito na kumikilos ng maingat ang gobyerno at dumadaan sa tamang proseso. Dagdag pa ni Acidre, kung tutuusin anya, wala namang dapat ikatakot sa I C C kung wala namang itinatago ang mga personalidad na posibleng maimbestigahan. Kahit si Pangulong Marcos ang pinal na magpapasya, sinabi ni Acidre, titimbangin pa rin ng Kongreso ang magiging implikasyon ng muling pagsapi at kung ano magiging proseso, lalo at Senado ang naatasang mag-ratify.
Joining the I C C, withdrawing from it, or returning to it is a call that the administration is in a better position to determine. Kasi nga, mas alam nila kung ano nakabuti. At kami naman sa Kongreso ay titimbangin din namin kung sakasakali. Senado nga dapat eh, kasi sila din ang magra-ratify. In fact, there are serious questions whether kung bumalik tayo, kailangan pa ba ulit ng ratification ng Senado. So itong mga katanungan na ito ay mas kailangan pa ng mas malalim pag-aaral.
Taong two thousand na maging miyembro ang Pilipinas ng I C C pero nag-withdraw noong twenty eighteen sa desisyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng kasagsagan ng madugong war on drugs ng kanyang administrasyon. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.